Alam mo ba? Ang misteryo ng Romblon Triangle, Bermuda ng Pilipinas. Alam mo ba na may bahagi ng dagat sa Pilipinas na tinatawag na Romblon Triangle, isang lugar na pinaniniwalaang may sumpa, kung saan maraming barko ang nawawala at may mga ulat ng multo at kakaibang nilalang? Ano ang Romblon Triangle? Matatagpuan sa paligid ng Romblon, isang lalawigan sa Mimaropa Region. Kilala ito bilang isang lugar na may mataas na insidente ng mga maritime disaster, kabilang ang paglubog ng MV Doña Paz at MV Princess of the Stars. Pinaniniwalaan ng ilan na ito ay katumbas ng Bermuda Triangle ng Pilipinas dahil sa mga misteryosong pangyayari, mga kababalaghan at kwento. May mga ulat ng mga multo ng mga nasawing pasahero na nagpapakita sa mga mangingisda at marinero. Ayon sa mga lokal, may mga pagkakataon na bigla na lamang nawawala ang mga barko at hindi na muling natatagpuan. May mga kwento rin ng mga kakaibang nilalang na lumilitaw sa gitna ng dagat, siyensya at katotohanan. Ayon sa mga eksperto, ang lugar ay may malalim na bahagi ng dagat at madalas na dinadaanan ng mga bagyo na maaaring magdulot ng panganib sa mga barko. Gayunpaman, ang dami ng mga insidente sa lugar ay nagbibigay daan sa mga haka-haka at alamat tungkol sa mga kababalaghan. Totoo man o hindi ang mga kwento, ang Romblon Triangle ay nananatiling isang misteryosong bahagi ng ating karagatan na puno ng hiwaga at takot. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.